Hindi ko kasi nakwento kay Ate Rose. Hmm, sasamahan ko si Lindy.
Ah, okay.
Siya ay uh, magpapailong na. Oo.
Tatangos na yung ilong ni Lindy.
Para tomorrow po.
Linds, madami nagsasabi kasi nagko-comment na ang ganda-ganda na daw mo daw.
Ano?
Pero sabi nila, um, baka gusto mo daw ipaayos yung... Kaya, ito, ito, ito. Naliligo. Laging naliligo pag papunta dito. Thank you. Ito na. Ito na nga, nabanggit ko sa previous na vlogs na mahilig talaga, especially ako, sa prutas. Now, ito ay pinadala ni Miss Ana Trinidad galing sa R A, yan, R A Pomelo. Ganyan, ang daming pomelo, nakakaloka. Ito yung pomelo na nakikita sa Alfamart, saka sa S M Hypermarket, S M na groceries. Ito yon R A. Galing to directly from Davao, kaya maganda yung quality, matatamis. Thank you, Miss Ana Trinidad.
Bella, you miss me?
Namiss ka ni Bella, ma. <laughs>
You still remember me, Bella?
O, pahinga ka muna dyan.
Yeah.
Pandarin muna natin yung massage.
Oh, stretching siguro.
Sige, stretching tayo. Stretching. Good night, ma. <laughs> Nakatulog ka na. <laughs> Nakatulog ka agad.
Ah.
So, eto, gumagawa kami ng hors d'oeuvres. Sabihin mo, hors d'oeuvres.
Order. Orders? Ano ba, sir?
<laughs> Basta Tagalog, pika-pika.
Pika-pika. <laughs>
<laughs> So, kung anong gagawin ko dito, gagawin mo dito para dalawa tayo. Ito na yung final product namin ni Lindy. Galing na ni Lindy.
Opo.
Habang wala pang dinner, ito i-serve na natin to para meron silang mga snacks, snacks or pika-pika.
Okay lang po, nalilito.
For you guys.
Yay!
Tapos ito naman sa amin ni Mama kasi nakatambay kami dun sa labas. Hi! Nakakumot na si Mama, oh.
Ah! Ang lamig!
Ang lamig. Ang ganda ng panahon.
Malamig!
Tapos kape, masarap magtambay dito.
Wow!
Hello mga HubbyBees. Gabi na ngayon. It is actually magsi seven o'clock in the evening na and nagtawag si Hubby Rye. Sabi niya, um, hindi siya dito magdi-dinner kasi meron, mabibisi siya sa office tapos meron siyang dinner kasama mga office mates. Si Lindy andyan na busy na
Opo.
because maraming order ulit ng sabon tsaka ng collagen.
Marami po, sir. Para tomorrow po.
Linds, madaming nagsasabi kasi nagko-comment na ang ganda-ganda na daw mo daw.
Ano?
Pero sabi nila, um, baka gusto mo daw ipaayos yung ngipin mo. Nako-conscious ka ba sa ngipin mo?
Opo. Opo.
Nahihiya tuloy ng takman na.
<laughs> Nahihiya. Nahihiya po ako.
Bukas, pag matapos ka sa, sa anong oras ka matatapos sa stockroom?
Kung pag natapos namin mapak lahat, sir, mauwi na po kami.
Hmm. Makakauwi kayo ng mga alas dos or before that?
Ah, opo.
Oo. Kasi, sige, ang mga alas dos dapat nandito ka na. Samahan kita sa dentist.
Ala.
Ako na bahala lahat.
Wala, okay.
<laughs> Ha? Pa- hindi, hindi ka ma- huwag ka mahiya.
Kaya po. <laughs>
Ako naman bahala. Para hindi ka na maging conscious sa ngipin mo.
Opo.
Ha? Okay sa'yo yon?
Sige po.
Sige, bukas punta tayo sa dentist.
Sige po.
Ate Rose, nilabas mo ba yung baboy na?
Opo, sir. Tata.
Sige. Kasi hindi dito magdi-dinner si Rai, tayo lang. And madilim na, hindi nila nakikita. Pero actually umuulan pa rin. Or kakatapos lang ng ulan do.
Maulan pa rin, sir, sa labas.
Maulan pa rin sa labas.
Opo.
And alam mo naman, pag maulan, paborito ko ay sinigang.
Sinigang.
Masarap ang sinigang pag hindi lang puro laman. Dapat may mga buto-buto, tapos meron ding taba. At since ngayon ay alas siyete na at gutom na si Ate Rose. Gutom ka na, Ate Rose?
Ah, medyo po.
<laughs> Ayan, ipe-pressure cooker ko na. Di ko alam paano kayo nagsisinigang, pero sa akin kasi gusto kong maraming maraming luya. Ito, maraming maraming luya. Ayan, nilalagyan ko na ng ganyan. Tapos sibuyas din. Actually, kung ako, buong sibuyas, dalawang buong sibuyas ang nilalagay ko. Pero since ginayat na siya ni Ate Rose, carry na rin. <laughs> Ate Rose, may mga nag-comment last time kasi si Hubby Rye, nagluto siya. Tapos ang daming nag-comment na, bakit, bakit ikaw pang nagluluto?
Opo.
Hindi ba marunong magluto yung mga katulong nyo? Sabi nila. Actually, ganito po yun. Marunong magluto si Ate Rose at si Lindy. Kaso, mahilig din kami magluto. Masarap kaya ang feeling magluto. So, you know, alam nyo sa bahay, kaya nga tawag natin sa kanila ay katulong dahil sila ay tutulong. Diba? So, hindi ibig sabihin sila lahat lagi ang kailangan gumawa ng lahat ng gawaing bahay. Pwede din kami, tas tutulungan nila. Katulad ng pagluluto, ang saya magluto. Kaya minsan gusto namin, kahit naman pwede naman ibigay kay Ate Rose, Ate Rose, magsigang ka. Pero mas gusto ko pa rin ako magluluto kasi trip ko lang. Ayan, nilagyan lang natin ng tubig, tapos pakukuluan na natin. Mabilis lang to, pressure cooker lang eh. Okay na to, mga twenty-five minutes ko na siyang pina-pressure cooker. Padadaluyan ko lang ng tubig para mabilis mag-release yung pressure. Gutom ka na, Linds?
Medyo po. <laughs>
Ayan, ito na yung itsura niya. Ayan. So, ilalagay ko na yung kamatis. Ayan, so pwede natin ilagay yung ating talong, ating um, okra, labanos, and konting sili. Ayan. Mabilis lang yan naluluto. Okay, tapos titimplahan ko na siya ng patis. Tapos paminta. Maglalagay din ako ng konting asin.
Kuha tayo ng konting sabaw. Tapos tutunawin ko lang yung powder. Tapos luto na yung gulay din natin. I think okay na yung asim niyan. Mm. It's perfect. Iba-blanch lang natin yung kangkong. Yan. Yan. Pwede na tayong kumain. Wow. Ito na nga. Sarap ng taba. I love sinigang. Tapos syempre, hindi mawawala. Meron tayong HubbyBees na juice na uh, kalamansi sa akin green tea. Tapos kay Lindy at Ate Rose ay mango.
Mango po.
Ano daw meron sa HubbyBees na collagen? Meron yan siyang uh, collagen, apple stem cells, and glutathione. And sweetened with stevia.
Po, sir.
Ayan, thank you. Sige. Kung ako magsasabi na masarap, syempre bias, ako nagluto eh. <laughs>
<laughs> Titikman ko na po.
Bawal magsinungaling, Ate Rose.
Bango.
Mm.
Mm. Napakasarap po, sir.
Yes.
Tama lang po yung asin, sir.
Hindi naman maanghang, Lins.
Hindi po. Wala pong ano. Sarap.
Mm. Mm. Mamaya pa yung gabi si Hubby Rye darating. Hmm. Kain po tayo mga HubbyBees. Bukas tayo aalis, Lins, sa mga alas dos.
Last dos po.
Alis po kayo, sir?
Oo.
Alas two A M po.
<laughs>
<laughs> Yung talaga, Ate Rose.
Ah, ano?
Hapon po.
Ah, po.
Ay, hindi pa, hindi ko kasi nakwento kay Ate Rose.
Ah,
Hmm, sasamahan ko si Lindy. Siya ay uh, magpapailong na.
ah, okay. <laughs>
Oo, papagawa siya ng ilong, Ate Rose.
Tuwang-tuwa si Ate Rose.
Bukas, alas dos kami aalis.
Wow.
Oo.
Tatangos na yung ilong ni Lindy.
Oo, ilalagay sa noo. <laughs>
<laughs>
Hindi, sabihin mo kay Ate Rose, saan tayo pupunta?
Saan kayo pupunta?
Sa dentist po.
Ah, ah, okay po.
Dentista, papaayos namin ngipin niya.